fifty-seven point five five. Dako kayo. So nangitlog na diay ni ato ang mga dumaga. Kaluoy sa Ginoo, twenty-one weeks. twenty-one weeks nangitlog na. So dara ilang itlog. Ah. So brown kay itong isa ka egg niya. Kani dako-dako jud ato ni niaging adlaw nagsugod. Tapos dire, oh, brown kayo ang egg sa atong Black Australorp. So dire wala up, dire na isa. Ito wala. So nasa duha pa kamungaan ang nag-itlog ani. Duha ka mungaan pa ang nag-itlog ani. Walo ka Black Australorp. Kining isa ka bird nga nasagol wala ni siya, wa pa ni naupahi kay mudagan pa man ni siya kung kuron. Oh. Mo nilahang laki. So puhon sa atong mga mag-order og egg, ha? Oh, puro na itom. Maka dali na ta makahatag sa ilang mga order, no? Puhon puhon. So karon ang egg nila napa sa small ni. Small pa ilang egg. So naa sa mga one month, after one month ini magkadako na nilang egg. Pero kaning isa dako kayo, timbangon ta ni para mabal-an na to ang gibugat. Kuan po, first niya nga egg ni, wa ko kabalo kung unsa nga mungaan eh, naman ni number sila. So dako kayo iyang primero nga egg. Ato ni siyang timbangon para mabal-an na to kung unsa jud siya kabugat. Timbangon na to, no, kung unsa kabugat niyang egg. Timbangon na to ni nga egg. Dako kayang egg oh. Primerong itlog. So timbangon na to ni. Pati yung luya sa nang itlog ani. Tinda ko ah. Hmm? fifty-seven. fifty-seven point six two. Bilong ni sa medium large. fifty-seven point six two. Dako kayo siya. Pero meron nga itlog sa ato ang Black Australorp. Dili ka siya brown. Uy, dili ka siya brown. So kaning isa small size pa jud ni. forty-three point seven nine.
Ang isa forty-seven point zero six. So gagmay pa jud, no. Ah, na isa dire. Kan naa pa sa forty-five, forty-one. P W pa ni po ni P W. Gamay pa siya. So kani dako jud kaayo. Tanaw ka sa egg nimo? Thank you sa egg ha. Ikaw nang itlog. So wala pa nato nabantay kung unsay uh, mga ana ang ni itlog ani. Thank you sa inyong mga egg ha. Kaning bird naa sa dos kilos kapin po ni, wala pa ni siya paupa kay budagan pa man. Buyag dako po gani itlog pohon. Thank you sa egg. Kaning magsigig paduol manay sila'y sige nagkaupahan. Katong uban nga dili pa magpaupa managan to. Di na sila magpudol sa laki. Ito isa ka laki dito sa kilid kay bugnoon man na ng isa ka laki pod. Thank you sa inyong mga egg. Thank you sa egg, uh, George. Ano si George Disikan? Thank you sa egg, George. George Disikan.